na may sukat na one hundred eighty square meter. Well, mga kabayan, ano, may mga naga-, may nagawa na akong video sa kung magkano detalyadong breakdown ng mga expenses kung tayo ay mag, uh, lilipat ng titulo. Pero sagutin natin ang tanong ni kabayan, baka may mga nakaka-relate din sa inyo, nakaparehas ng presyo dahil may eksaktong presyo siyang sinabi at, uh, sagutin natin based doon sa presyo na sinabi ni kabayan sa pagbili niya ng lupa na seven hundred thousand. And again, for, uh, refresher lang, sa pagbili uh, ng lupa, sa bentahan ng lupa at paglilipat natin ng titulo, ang pi-, isang pinakamalaking nababayaran natin dyan is yung capital gain tax. So again, uh, of course, gi-, given na kompleto na yung mga documents nyo, yung mga nabanggit ko nga sa mga previous videos ko, yung mga kaila-, kinakailangang dokumento sa paglilipat ng titulo, gaya ng mga notarized, uh, absolute deed of sale, uh, title, uh, certified true copies, nandun lahat. Pag nakakasado na po ang lahat ng dokumento, ready for transfer na, ito po yung, uh, posible, o ito po yung magagastos nyo sa paglilipat ng titulo sa halagang seven hundred thousand. Unang-una na kailangan nyong paghandaan at i-compute is yung capital gains tax, which is, yun nga po, ulitin ko, ang capital gains tax is six percent dun sa selling price or six percent ng zonal value or six percent ng fair market value, whichever is higher. But, uh, mag-focus tayo sa seven hundred thousand na presyo ni kabayan doon sa one hundred eighty square meter na lupa na binili niya. So sa seven hundred, pag i-compute mo, kunin mo natin yung six percent ng seven hundred thousand, forty-two thousand pesos. Yun na po yung capital gains tax mo. Pangalawa po, na babayaran mo nakasabay ng capital gains tax para ma-secure mo yung E C A R or yung Certificate Authorizing Registration sa B I R is yung documentary stamp tax, which is D S T, na ito ay one point five percent naman ng selling price ng seven hundred thousand pesos. So kapag kunin natin yung one point five percent ng seven hundred thousand pesos, ang lumalabas po is ten thousand five hundred. So mayroon ka ng C G T na forty-two thousand plus ten thousand five hundred na D S T. Ang sunod po doon na babayaran mo pagtapos ka na sa B I R at na-secure mo na yung E C A R or yung Certificate Authorizing Registration, pupunta ka naman sa munisipyo, sa L G U, sa Treasury, para naman mag-secure o kumuha ng transfer tax. Ang babayaran mo naman sa transfer tax, kabayan, is depende kung saang lugar ka, nagva-vary po yan ng five percent to point seven five percent, depende kung munisipyo, town o city, o sa probinsya, magkakaiba po kasi yung anuhan ng transfer tax. So, average based on experience, ku-, sa seven hundred thousand na bili mo ng lupa na selling price, maghanda ka na po ng five thousand pesos sa transfer tax estimated. Hindi po nalalayo dyan. At pag na-secure mo na yung transfer tax, kabayan, ready nang iparehistro yung lupa. Ang huling babayaran mo sa re-, ay, ay sa Registry of Deeds kasi ipaparegister mo na para sa Bago, under your name for registration na po, ready na, nasa iyo ng transfer tax, nasa iyo ng certificate authorizing registration. Ang huli mong step na pupuntahan, pangalawa sa huli, I mean, is yung Registry of Deeds. Pupunta ka na doon for registration. Irerehistro mo na yung lupa under naman sa pangalan mo na as a new buyer, new owner. So at ang binabayaran naman sa registration, registration fee is mayroon silang sinusunod na table matrix. Makikita mo rin to sa L R A, uh, calculator, registration calculator online. So usually naman, based on experience lang naman ang masasabi ko, sa halagang seven hundred thousand na bili mo ng lupa, maghanda ka dyan ng, uh, estimate four thousand pesos. Hindi po nalalayo doon, kabayan. Kasi depende kung saang area ka. So, so matotal, mayroon kang C G T na forty-two thousand, uh, D S T na ten thousand five hundred, one point five percent, registration na four thousand, transfer tax na five thousand. So matotal, mayroon ka ng sixty-one thousand na magagastos sa paglilipat ng titulo ng nabili mong lupa na nagkakahalaga ng seven hundred thousand. Of course, hindi lang po yun, kabayan, mayroon niyang, mayroon din niyang miscellaneous expenses na dapat mo ding isama sa paghahandaan mong budget. Ano po yun? Yun po yung notarial fee. So, of course, nagpapanotarize kayo ng yung pinang-ano nyo ng deed of sale, which is one to two percent or depende sa abogado na makukuha nyo. Ano pa yung mga miscellaneous na expenses na dapat mong paghandaan? Yung pagkuha mo ng mga dokumento, gaya ng mga certified true copy. Kailangan kasi paglilipat ng titulo is makakuha ka ng certified true copy ng title at certified true copy ng tax declaration. At least tigda dalawa. Minimal, minimal lang po po yung bayad doon, one hundred to two hundred pesos. Ano pa yung photocopies of documents, kasi yan, pabalik-balik ka kung saan sangay ng gobyerno. Of course, hindi maiwasan na magpapaphotocopy ka ng mga, pag may mga kulang kang dokumento o kailangan mag-provide ka ng extra copies. Of course, uh, hindi maiwasan na magpapaphotocopy ka. At ano pa ba ang mga dapat mong paghandaan, miscellaneous, yung pagkain mo, yung food and transportation, pamasahe mo, back and forth, pabalik-balik sa bahay mo, papunta sa B I R, bahay mo, papunta sa R D, bahay mo, papunta sa assessor, at nakas-, nakadepende rin po yan kung malayo ba, magkano pamasahe mo. So dapat lahat po yan paghandaan mo. So siguro sixty-one thousand na bayad dun sa na-compute natin, plus yung miscellaneous mo, siguro maghanda ka ng addition, additional fifteen thousand. Again, uh, depende po kung saan, halimbawa, malayo yung lugar mo, dun sa pupuntahan mo, siyempre malaki yung pamasahe mo. Or pag nasa city ka lang, of course, at malapit ka lang sa B I R, malapit ka lang sa R D, at napaka-accessible sa place mo, of course, mas mababa. Pero <clears throat> mas maganda na yung maghanda ng mag-, magbigay ka ng konting allowance. So at least mag-prepare ka ng ten to fifteen thousand in addition to your sixty-one thousand pesos na budget sa paglilipat ng titulo na nagkakahalaga ng seven hundred thousand. Yun, kabayan, ay kung ikaw ang maglalakad. Iba, iba rin po yung bayad kung ipapalakad mo ito sa mga ahente o dun sa mga licensed broker na tumatanggap ng mga ganitong sideline. Marami naman po dyan. So, ayan po kabayan, ano? Sana po nasagot natin specific yung tanong mo na kung magkano yung mga gasto sa paglilipat ng titulo na nagkakahalaga ng seven hundred thousand.
Uh, assuming na yung titulo na yan, yung lupa na yan is uh, residential lot kasi sabi mo, patatayo ng bahay, yung may bahay na, so residential lot yan kasi kung, kung agricultural land yan, ay may karagdagang bayad ka po sa pagsisecure naman ng D A R clearance. So, ayan po ano. So, sa mga hindi pa nakasubscribe and follow, mag-subscribe lang po at susubukan kong sagutin lahat po ang inyong mga tanong.